Doon siya muling nakita, sa mismong bubong. Nakadungaw si Aling Manda. Ang kanyang matay nagliliwanag at ang kanyang mga ngipin ay mahahaba. Parang hindi na siya tao. Isang gabi, habang nakahiga ako, bigla akong nagising sa lakas ng kalabog sa pinto. Narinig ko ang garalgal na boses sa labas. Tina! Buksan mo! Buksan mo! Hinding-hindi ko iyon pagbubuksan. Magandang gabi po. Ako po si Tina. Gusto ko pong ibahagi ang nangyari sa akin ilang taon na ang nakalipas. Marami sa aming baryo ang ayaw pag-usapan nito, pero naniniwala akong mahalagang isalaysay para magsilbing babala. Noong una, simple lang ang buhay ko sa aming bayan sa Samar. Tahimik, payak, at puno ng pamilyar na muka. Ngunit isang lalaki, si Rodel, ang matyagang nanligaw sa akin. Mabait naman siya sa umpisa, pero hindi ko talaga naramdaman ang sinabi niyang pagmamahal. Kaya't maaga ko siyang tinanggihan. Akala ko tapos na roon, pero doon pala nagsimula ang aking bangungot. Makalipas ang ilang linggo, nagsimula akong makaramdam ng kakaibang sakit. Una ay simpleng pananakit ng ulo, pagkahilo, at panghihina ng katawan. Dinala ako ng pamilya ko sa health center, pero sabi ng doktor, wala naman akong malubhang sakit. Laging normal ang resulta ng pagsusuri, pero gabi-gabi, lagi ako nananaginip ng mga kakaiba. May matandang babae sa panaginip ko. Nakaupo sa gilid ng kama, nakangiti pero walang buhay ang mga mata. Sinasabi niya sa akin, "Hindi ka makakatakas." Pagkagising ko, ramdam ko ang bigat ng dibdib. Parang may nakadagan. Sa baryo, nagsimulang kumalat ang mga bulong. May nagsabi, "Inay ni Rodel ang may gawa niyan, si Aling Manda. Matagal na siyang pinaghihinalaang mangkukulam."
Si Aling Manda ang naninirahan sa kanto ng aming baryo. Matagal na siyang balot ng chismis at takot. Marami nagsasabi na kung ayaw mo sa anak niya, siya mismo ang gaganti. Hindi ko siya gaanong pinapansin noon, pero mula nang magsimula akong magkasakit, tila ba palagi ko na siyang nakikita. Minsan nakatayo siya sa labas ng bahay namin, nakatitig lang. Minsan naman nakaupo siya sa bangketa, nag-aalaga ng itim na pusa habang nakangiti sa akin. Tuwing magtatama ang aming paningin, nanlalamig ang buong katawan. May kung anong bigat sa mga mata niya na parang kumakapit sa kaluluwa ko. Lumipas pa ang mga araw, hindi lang sakit ang bumabagabag sa akin. Gabi-gabi, may naririnig akong kaluskos sa bubong. Para bang may mabigat na umaapak. Paikot-ikot. Kapag sumisilip ako sa bintana, nakikita ko ang hugis ng isang tao sa dilim. Nakayuko, nakatitig sa akin. Hindi ko na alam kung totoo ba o imahinasyon lang. Pero tuwing umaga, lagi kong natatagpuan ang bubong namin na may malalalim na gasgas na parang mula sa matutulis na kuko. Naging payat ako, halos butot balat. Kahit anong pagkain ang subukan ko, hindi tumataba ang katawan ko. Ramdam ko na may dahan-dahang sumisipsip ng lakas ko. Isang gabi, dinala ako ng lola ko sa isang albularyo sa kabilang baryo. Pagdating namin doon, agad akong tinignan ng albularyo. Nilapag niya ang isang baso ng tubig at itinapat sa kandila. Habang umaandar ang ritual, bigla akong nakaramdam ng matinding pagkahilo. Pagtingin ko, unti-unting nagiging kulay itim ang tubig. May lumulutang na parang buhok sa loob. Ang sabi ng albularyo,
May mangkukulam na sumusubok pumatay sa iyo. At ang malakas na hinala ko, Si Aling Manda.
Nang marinig ko iyon, lalo akong nanginig sa takot. Ang albularyo ay nagbigay ng mga dasal at mga halamang gamot. Pero binigyan din niya kami ng babala.
Hindi siya titigil hanggat hindi siya nasusugatan ng sarili mong lakas ng loob.
Akala ko ay gagaan ang lahat. Pero lalo lang lumala. Isang gabi, habang nakahiga ako, bigla akong nagising sa lakas ng kalabog sa pinto. Narinig ko ang garalgal na boses sa labas. Tina! Buksan mo! Buksan mo! Hinding-hindi ko iyon pagbubuksan. Nagtago ako sa ilalim ng kumot, nanginginig. Ngunit naramdaman ko ang malamig na hangin sa silid ko. Bukas na pala ang bintana. Sa gilid ng aking paningin, may nakita akong maitim na anino. Nakasabit sa dingding. Gumagapang paibaba. Ang mga kuko nito'y mahahaba at ang mata kasing dilaw ng apoy. Napasigaw ako. Agad dumating ang aking mga magulang at sinindihan ang lahat ng ilaw. Pagbukas ng mga mata ko, wala na ang anino, pero naiwan ang mga bakas ng kuko sa dingding. Dumating sa punto na hindi ko na kayang magtago. Kailangan ko nang harapin si Aling Wanda. Isang hapon, habang pauwi ako galing tindahan, nakita ko siyang nakatayo sa kanto. May hawak siyang maliit na bote na puno ng kulay itim na likido. Ngumiti siya sa akin. Saka nagsalita. Wala kang respeto sa anak ko. Pinahiya mo siya. Kaya ngayon, pagbabayaran mo. Hindi ako nakasagot. Nanginginig ako sa kinatatayuan ko. Pero bago siya makalapit, biglang lumitaw ang lola ko. Kinuha niya ang rosaryo mula sa bulsa at inilapit kay Aling Wanda.
Biglang napaatras ang matanda at mula sa kanyang bibig ay lumabas ang malalim na hising na parang hayop. Saka siya mabilis na tumalikod at nawala sa eskinita. Sa gabing iyon, nagsagawa ang albularyo ng mas matinding ritual sa aming bahay. Pinuno ng usok ng insenso ang buong silid. Habang ako'y nakahiga sa banig, naririnig ko ang mga dasal. Ngunit naririnig ko rin ang mga malalakas na kalabog sa labas ng bahay. Para bang may malakas na hangin na pilit sumisira ng bubong. At doon siya muling nakita, sa mismong bubong. Nakadungaw si Aling Manda. Ang kanyang matay nagliliwanag at ang kanyang mga ngipin ay mahahaba. Parang hindi na siya tao. Biglang sinindihan ng albularyo ang bote ng langis at itinaas ito. Sumigaw siya ng dasal. Nang sumiklab ang apoy, biglang napaigik si Aling Manda at tuluyang naglaho. Naiwan lang ang malakas na halakhak na umalingawngaw sa buong paligid. Makalipas ang ritual, unti-unti akong bumalik sa normal. Bumigat ulit ang katawan ko, nagkaroon ng gana sa pagkain, at nawala ang mga bangungot. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, nakatulog ako ng mahimbing. Ngunit alam ko, hindi tuluyang natapos ang lahat. May mga oras na nararamdaman ko pa rin ang malamig na simoy ng hangin sa gabi. O ang pakiramdam na may mga matang nakatingin sa akin mula sa dilim. Minsan, may makikita pa rin akong itim na pusa na nakaupo sa kanto. Nakatitig sa akin.
Hanggang ngayon, dala ko pa rin ang trauma ng karanasan ko. Si Rodel, umalis ng bayan namin matapos ang lahat ng nangyari. Si Aling Manda, balitang lumipat sa ibang lugar. Pero may mga kwentong naririnig akong hindi siya tumigil sa kanyang gawain. At ako, natutunan kong hindi lahat ng laban ay pisikal. May mga laban na espiritual na kailangan ng lakas ng loob at pananalig. Ngayon, ibinabahagi ko ito sa inyo bilang babala. Huwag baliwalain ang mga bulong ng matatanda at huwag maliitin ang kapangyarihan ng takot. Dahil minsan, nasa mismong kanto lang ng ating baryo ang tunay na kasamaan. Ako si Tina at ito ang kwento ng aking pakikipaglaban sa mangkukulam sa kanto. Kung gusto mong marinig ang sarili mong kwento sa aming channel, magpadala lang ng mensahe. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod.